Multo sa Classroom Part 2. Isang masamang panaginip. Sa umagang iyon, tila wala lang kay Mika ang kakaibang panaginip. Pero pagdating niya sa paaralan, napansin niyang sarado na ulit ang silid 2B at may pulang sinulid na nakatali sa hawakan ng pinto. Parang babala. Hinahanap ni Mika ang sagot at nakita niya ito sa pinakalikod ng library. Mga record ng dating estudyante. Anya L. Salazar, nawawala mula noong taong 2003. Biglang may malamig na hangin at tila may nagbubulong sa likod niya. Sa huling pahina ng lumang notebook, isang pakiusap. Bumalik ka sa akin. Sayan, kilala mo ba si Anya? Siya yung biglang nawala. Hanggang ngayon, wala pa rin nakakaalam kung saan siya dinala. Kinagabihan, bumalik si Mika. Hindi na sapat ang mga tanong. Kailangan niya makita ang totoo. Nakasarado ang mga pinto, kaya sa bintana siya pumasok. Dala ang liwanag at lakas ng loob. Ang silid 2B, maalikabok, tahimik, pero parang may matang nakamasid. Sa pisara, may sulat, tila ba hindi ng tao, kundi ng isang kaluluwang nawawala. May hikbi at isang presensya ang hindi matahimik. Isang batang babae, basang buhok, puting uniforme, hindi kita ang muka, pero umiiyak. Lalapit na sana si Mika nang biglang lumakas ang hangin at bumagsak ang mga libro mula sa estante. Pagbaling niya, wala na ang bata. Ngunit may naiwan, isang punit na litrato, isang bata at isang babaeng pamilyar, parang si Mama. Abangan ang mga susunod na mangyayari sa ating kwento. Please like and subscribe for more videos.